May twenty-three, twenty twenty-five, nang magulantang ang tahimik na pamayanan ng Purok Cattleya, Barangay Salvacion, Roxas, Palawan, dahil sa isang pangyayari. Sa katirikan ng araw bago ang katanghaliang tapat, ay natagpuan ang wala ng buhay na katawan ng isang dalaga sa isang sapa sa nasabing lugar. Natagpuan ito makalipas ang halos tatlong oras na paghahanap nang bigla na lamang itong mawala matapos magpaalam sa kanyang ina na maglalaba.
Pinalo hanggang mabasag ang bungo at panga. Yan ang karumal-dumal na ikinasawi ng isang dalaga na maglalaba lang sana sa Palawan para
Ang bungo at pangalang isang dalaga sa Palawan. Natagpuan siyang patay sa ilog at hinihinalang nalunod.
Ang biktima ay kinilalang ang nineteen years old pa lamang na si Jemarie Misajun na residente din ng lugar. Ano ang nangyari sa kanya? At bakit na kaya sinapit ang karumal-dumal na kamatayan? Bago ko po simulan ang ating story, sa mga bago po sa channel ko, please hit the subscribe button at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-notify kayo pag may bago tayong upload na videos. Maliit lamang ang Barangay Salvacion sa bayan ng Roxas, Palawan. Ang malaking bahagi nito ay nababalutan pa ng mga mabeberde at masusukal na kagubatan at kabukiran. Sa lugar na ito pinanganak at lumaki si Jemarie Misajun. Panglima siya sa magkakapatid at isinilang noong March twenty-six, two thousand six. Saksi ang tahimik na nayon ng Sitio Cattleya sa naging tahimik at masayang pamumuhay ng kanilang pamilya sa lugar. Bata pa lang ay taglay na ni Jemarie ang maamo nitong mukha, maitim at mahabang buhok at ang magandang hubog ng katawan. Maliban sa kagandahan ay biniyayaan din ito ng talino. Palagi itong nangunguna sa klase dahilan kaya naman malimit itong mag-uwi ng mga karangalan para sa kanilang pamilya. Ito ang dahilan kung kaya naman kahit na mahirap ang kanilang buhay ay nagtulong-tulong ang kanyang mga kapatid para matustusan ang kanyang pag-aaral. Kasabay ng pagtatapos ni Jemarie ng senior high school ay naulila sila sa ama. Akala ni Jemarie ay hindi na siya makakapag-aral ng kolehiyo. Subalit sa kabila nito ay ginawa ng pamilya ang lahat para hindi siya huminto sa pag-aaral. Sa tulong ng kanyang mga nakatatandang kapatid ay nagpatuloy si Jemarie sa pag-aaral at kumuha ng kursong Bachelor of Science in Business Administration sa bayan ng Roxas, Palawan. Dahil nga may kalayuan sa kanilang bahay ay nagbo-board siya ng dorm sa bayan at umuuwi lamang sa kanila sa araw na walang pasok at bakasyon.
Sa paglalarawan ng pamilya ay mabait, masunurin at maaasahan na ang dalaga. Kaya naman lahat ng gusto nito ay binibigay ng kanyang mga kapatid, lalo na ang mga pangangailangan niya sa pag-aaral.
Bait naman po siya. Wala namang problema. Pag yung lahat ng gusto niya, binibigay po naman namin.
At dahil nga tapos na ang huling semester, noong May twenty-two, twenty twenty-five ay umuwi si Gemma sa kanilang bahay sa Sitio Catlea, Barangay Salvacion para sa bakasyon. Sa ganitong panahon lamang kasi niya natutulungan ang ina at mga kapatid. Kinabukasan May twenty-three, twenty twenty-five ng umaga ay nagpaalam ang dalaga sa kanyang ina na maglalaba sa sapa, di kalayuan sa kanilang bahay. Ang sapa na ito ang nagmimistulang labahan ng mga nakatira doon at dito na rin sila nagbabanlaw ng damit. Dala ang lalabahang mga damit ay umalis si Jemery ng kanilang bahay ng ganap na alas otso ng umaga. Nang matapos sa gawaing bahay makalipas ang isang oras, ay sumunod sa kanya ang kanyang ina sa sapa para tumu- tulungan ang anak sa paglalaba. Ayon kay Nanay Merlina, nagulat siya dahil pagdating niya sa sapa ay wala doon ang kanyang anak. Subalit naroon naman ang mga damit na nilalabhan nito. Sa pag-aakala na baka nagkasalisihan sila ng anak at umuwi ito sa kanilang bahay, ay pinagpatuloy niya ang paglalaba sa mga damit na naroon. Bahagya pa nga siyang nagtaka dahil wala doon ang brush na ginagamit nila sa paglalaba.
Ah, alas otso daw po, pumunta na po ng ilog ng kapatid ko para po maglaba. Tapos sinabihan po ni nanay na mauna, da, mauna na daw po siya.
Mm.
Susunod na lang daw po si nanay.
Mm.
So medyo natagalan daw po si nanay kasi nag-asikaso pa daw siya sa bahay. Mga bandang alas nuwebe na daw po si nanay sumunod sa ilog.
Mm.
So pagdating niya po doon, nadatnan niya po na isang piraso na lang daw po yung labahan po ng kapatid ko. Tapos yung, yung napansin niya doon is yung jacket po na nilalabahan ng kapatid ko is parang nalaglag na po sa palanggana po.
Mhm.
Tapos hindi niya po, opo, hindi niya po yan pinansin. So nagtuloy po siya maglaba kasi may dala din po siyang labahan.
Mm.
So nung patapos na po si nanay, parang inisip niya lang daw po na baka nagkasalisihan po sila, baka umuwi daw po para mag-C R kaya hindi niya po napansin yung kapatid ko po.
Mm. Mm.
So, ang katapos na po si nanay, nagtataka na po siya bakit daw po hindi pa po nakakabalik yung kapatid ko.
Mm.
So,
Makalipas pa ang ilang sandali ay nagtaka na siya dahil hindi na bumalik ang kanyang anak sa sapa. Kaya nagdesisyon siya na tignan na ito sa kanilang bahay. Subalit hindi niya ito natagpuan. At hindi rin ito nakita ng nakababatang kapatid. Dito na siya kinabahan. Sinubukan niyang puntahan ito sa bahay ng isa niya pang anak. Nagbabaka sakali siya na baka nakikipaglaro lamang ito sa mga pamangkin. Subalit wala rin ito doon at walang nakakaalam kung saan ito nagpunta.
Dito na sila nagpanik at humingi na ng tulong sa mga kapitbahay. Muli siyang bumalik sa ilog subalit bigo siya na makita ang anak na si Jemarie. Sa halip ay isang piraso na lamang ng suot nitong tsinelas ang kanilang natagpuan sa damuhan sa di kalayuan. Habang naghahanap, ilan sa mga kapitbahay nila ang nagmungkahi kay Nanay Merlina na magtungo na sa manggagamot at manghuhula sa kanilang lugar para matulungan sila sa paghahanap. Dahil nga probinsya at kabukiran, marami pa sa kanila doon ang naniniwala sa mga albularyo at manghuhula. At dahil sa wala namang mawawala at desperado na sila na makita si G. Marie, dala ang larawan nito, ay agad na tinungo ni Nanay Merlina ang manggagamot, habang nagpatuloy naman sa paghahanap ang ilan sa mga kapitbahay, kamag-anak at kapatid ni Jemarie. Pagdating sa manggagamot, matapos ang ilang mga orasyon ay sinabi nito sa kanila na nasa ilog lamang si Jemarie at marahil ay kinain ng buwaya. Isa itong palaisipan sa kanila dahil sa tagal nila roon ay wala pa silang nababalitaang may buwaya sa ilog. Maliban dito ay mababaw lamang ang tubig nito. Ganun pa man ay muli pa rin nilang binalikan ang ilog at nagpatuloy sa paghahanap. Umaalingawngaw at muling bumabalik sa kanila ang kanilang mga sigaw ng pangalan ng nawawalang dalaga. Subalit hindi nila ito matagpuan.
Punta siya sa ilog, nagbanlaw. Pagkabalik niya, sabi niya magpunta na kami manggagamot. Ay sabi daw ng manggagamot na may buhaya daw sa ilog. Pagdating namin dito, ginahanap namin dyan.
Hanggang sa sumapit ang alas onse ng tanghali, tatlong oras matapos na umalis si Jemarie sa kanilang bahay. Nagdesisyon ang isa sa mga naghahanap na umakyat sa mataas na bahagi ng kakahuyan, kung saan ay matatanaw mo ang ibaba ng ilog. Di pa man siya nagtatagal sa taas ay bigla na lamang itong sumigaw. Mula kasi sa itaas ay nakita niya ang kanilang hinahanap. Ilang metro lamang ang layo mula sa kinalalagyan ng mga nilalabhan ni Jemarie ay natagpuan nila itong nakadapa sa ilalim ng tubig at nagdadaganan ng kawayan. Dahil nga sa ilang oras pa lamang na nawawala ang dalaga ay nagbakasakali pa sila na buhay pa ito. Kaya naman mabilis na iniahon nila ang katawan sa tubig. Subalit huli na dahil matigas na ito. Lumobo na din ang tiyan nito dahil sa matagal na pagkakababad sa tubig. Mas lalo pa nga silang nanlumo nang makita nila ang tinamo nitong sugat at pasa sa kanyang mukha. Malakas ang kutob nilang lahat na ito ay kaso ng pagpatay. Kaya naman agad silang tumawag sa mga pulis.
Nagtulong na maghanap.
Mm.
Kami lang po ng ano, dalawang kapatid niya, may tatlo kami.
Mm.
Yung kusang nag-ikot-ikot doon maghanap.
Mm.
Pero sige ko katawag sa kanya, Di Marie, Maring, labas ka na. Pero wala nga po talagang sumasagot.
Mm.
Yun po.
Tapos?
Tapos, pag ano, yung isang kapitbahay niya, si Ate Jeng, yung pala doon din sa bababanda may, ano kasi, may guardian siya doon.
Mm.
Ah, na ano na rin, kasama na rin namin nag-ikot-ikot doon sa pinangyarihan.
Mm. Mm.
Tapos, nung mga alas onse siguro. Tapos ako naman, sa hindi ako mapakali, ah, umakyat ako ng ano ng ilog, pumunta ako sa taas ba.
Mm.
Daan ko doon sa may ano, mm, sumaglit ako mag ano magtabi sa ano ng ilog. Pag doon ako talaga sa ilalim sa tubig, doon ko talaga una, nakita ko talaga.
Mm.
Agad din namang dumating ang mga otoridad at nagsimula sa investigasyon. Noong una ay nagkaroon ng dalawang teorya. Ang una ay aksidente at ang pangalawa naman ay ang pagkakaroon ng foul play. Malaking palaisipan kasi dahil sa mababaw lamang ang ilog kung saan natagpuan ang katawan. Kung susukatin ay hanggang tuhod lamang ito ng biktima. Wala ding agos at banayad ang tubig, kaya naman imposible na nalunod ito. Para makasiguro ay sinailalim nila ang katawan ni Jemarie sa post-mortem examination, kung saan ay nakumpirma nila na nagkaroon nga ng foul play sa krimen at hindi ito isang simpleng aksidente lamang. Base kasi sa resulta ng sinagawang autopsy, si Jemarie ay nagtamo ng malalang sugat at bugbog sa kabilang bahagi ng kanyang mukha. Ito ay sanhi ng malakas na pagpalo ng matigas na bagay na naging dahilan para madislocate ang panga ng dalaga. Maliban dito ay nakitaan din ito ng mga galos. Ganun pa man, ayon sa doktor na nagsagawa ng post-mortem examination ay hindi sapat ang malakas na impact na tinamo nito sa ulo para agad na mawala ng buhay. Nakitaan nila ito ng tubig sa kanyang baga kaya naman malaki ang posibilidad na matapos na hampasin ng matigas na bagay ay nilunod ang dalaga sa ilog bago to iniwan ang salarin. Base sa posisyon ng matagpuan ng katawan ay nakasubsob ang ulo nito sa tubig. Nakadapa habang nakaluhod ang mga tuhod. Dinaganan din ng kawayan ang katawan ng dalaga dahilan kaya naman hindi ito lumutang at nahirapan ng pamilya nito at mga naghahanap para matagpuan agad ang katawan. Mula sa crime scene ay na-recover ng mga pulis ang isang matigas na kahoy na siyang hinihinalang ginamit na murder weapon. At dahil nga sa resulta ng autopsy ay formal na nila itong itinuring na kaso ng pagpatay. Bagamat negatibo naman na ginahasa ang biktima. Ayon sa mga pulis, dahil nga sa magandang mukha at katawan ni Jemarie, malaki ang posibilidad na pagnanasa ang naging motibo ng salarin. Marahil ay nakakita umano ito ng pagkakataon nang makitang nag-iisa ang biktima, may kalayuan din kasi ang sapa sa mga kabahayan at talaga namang masukal ang paligid nito, kaya marahil ito ang nakita nitong pagkakataon para umatake. Subalit nanlaban ng dalaga kaya ito pinatay ng salarin.
June two, twenty twenty-five, sa pinagsanib na puwersa ng Roxas Municipal Police Station, Provincial Police Office, Barangay Officials at pamilya ni Jemery ay isinagawa nila ang reenactment. Gamit ang isang mannequin ay muli nilang binalikan ang crime scene at nagsagawa ng pagsasadula ng mga posibleng pangyayari base sa mga ebidensya at mga testimonya ng mga testigo. Sa ginawang reenactment, ayon sa mga pulis, habang naglalaba ang dalaga ay nilapitan ito ng salarin. Nang subukan niyang kausapin ang biktima ay nailing, nailang ito at marahil ay nais nang umalis sa lugar. Nang sunggapan ng salarin ay nanlaban ang dalaga dahilan kaya nahampas ito ng salarin ng kahoy sa ulo. Nang mawala ng malay mula sa lugar kung saan ito naglalaba, ay dinala niya ang katawan sa malalim na bahagi ng ilog sa di kalayuan. Habang buhat-buhat ang biktima ay dito na nahulog ang isang pares ng tsinelas nito. Pagsapit sa masukal na bahagi ng ilog ayon sa kanilang pagsasadula, malaki ang posibilidad na buhay pa ang dalaga. At muli itong pinagtangkaan ng salarin, subalit nanlaban ito at dito na ito nilunod ng salarin sa tubig. Kaya naman nakasubsob ang mukha nito sa tubig at nakaluhod ang mga tuhod ng kanilang matagpuan. Nang tuluyan na itong malagutan ng hininga ay dinaganan nito ng salarin ng kawayan sa batok para manatili ito sa ilalim at hindi lumutang ang katawan. Subalit dahil nga sa mababaw lamang ang ilog ay nakita ito ng mga naghahanap mula sa itaas na bahagi ng kakahuyan. Mabait na dalaga, palakaibigan at walang kaaway si Jemery, kaya naman talagang naging palaisipan sa lahat kung sino ang maaaring may kinalaman sa sinapit ng dalaga. Maliban dito ay magkakakilala na halos ang lahat ng nakatira doon, kaya naman walang idea ang lahat sa maaaring tao na gumawa ng karumal-dumal na pagpatay sa dalaga. Nalaman din nila na may kasintahan ang dalaga subalit nasa kabayanan ng bahay nito na malayo sa lugar. Nalaman din nila sa mga chat at pag-uusap ng mga ito na wala silang anumang di pagkakaunawaan. Kaya naman malinaw na hindi ito ang salarin. Makalipas pa ang ilang araw ay isang tao ang naging kahina-hinala. Ayon sa pamilya, nang mamatay ang ama ni Jemery dalawang taon na ang nakakalipas, ay palaging nagpupunta sa kanila ang lalaki. Malapit na umano ito sa pamilya at lubos nilang kilala. Subalit katakataka umano na mula nang mawala si Jemery, nang matagpuan ang katawan nito at mailibing ay hindi ito nagpupunta sa kanila. Sa mahabang panahon na palagi itong pumupunta sa kanilang bahay ay bigla na lamang itong umiwas at ni hindi man lang sumilip sa kabaong ni Jemery. Dahilan kaya naman pagdudahan nila ito at ituring na person of interest.
Kumuha na po kami ng mga statement, mga sworn statement ng mga witnesses natin. Uh, nakapagbigay nga po sila, tumatakbo nga po sa ating naging investigasyon na talaga po itong ating person of interest. Eh, dati ng mga malapit na kapitbahay, alas ituring na pamilya nga.
Mm-hmm.
Eh, pinagtatakahan nila na after na mangyari itong incident ito, hindi nakapakita man lang sa kanilang tahanan o nagmalasakit na kanong mabibigyan niyang tulong. Eh, sa halip, eh, hindi po uh, umalis ng kanilang bahay.
Nako.
Uh, personal po nating na-interview ito.
Mm-mm.
Eh, sa kabila ng testigo na mga nagsasabi, na nakita ang presensya, nakita sa lugar, eh, pilit niya po itong tinatanggi.
Mm.
Sa ngayon, ayon sa mga pulis ay mayroon na silang mga iniimbestigahang person of interest na malaki ang posibilidad na may kinalaman sa kaso. Bagamat hindi sila nagbigay ng iba pang impormasyon dahil sa hindi pa tapos ang investigasyon. Ayon sa kanila ay nasa eighty percent na sila sa pangangalap ng mga kailangang ebidensya at mga impormasyon. Nais nila umanong makasiguro para mas mabigat ang gagawing pagsasampa ng kaso at hindi mauwi sa wala ang kanilang pinaghirapan. Hinatid sa kanyang huling himlayan si Jemarie sa Salvacion Public Cemetery. Nasa ikalawang taon na sa kolehiyo si Jemarie at maraming pangarap sa buhay. Isa na rito ang matulungan ang kanyang pamilya, lalo na nga ang kanilang ina at mga nakababata pa niyang kapatid. Subalit ang lahat ng ito ay hindi na niya maisa sa katuparan.
Hindi ko talaga matanggap yung nangyari sa kanya. Hanggang ngayon. Kasi hindi ko talaga sukat akalain ganun mangyari sa kanya. Linggo sa Bible. Mm. Kahit sa school yan, studios talaga yan. Sabi niya nga sa akin pagdating dito, naipasado ba ako sa lahat ng exam ko? Sabi ko, day ayos. Sana mabigyan ng hustisya yung naggawa ng ganyang krimen sa kanya. Na wala din siyang kalaban-laban. Sana sa lalong madaling panahon, mahuli rin yung nagawa man sa kanya. Sana hindi niya patigilin yung nagawa. Mm. Makonsensya sana.
Hanggang ngayon ay patuloy na nananawagan at umaasa ang mga nagmamahal sa kanya na darating ang araw na makakamit din nila ang hustisya.